Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng sirena. Noong unang panahon, may isang dalagang si Serena na mahilig umawit sa dalampasigan. Ang kanyang tinig ay kasingganda ng hangin sa dagat. Ngunit minsan, ang mga mangingisda ay nagagalit dahil naaantala ang kanilang trabaho sa pakikinig sa kanyang awit. Napansin ng diyosa ng dagat na si Serena ay masyadong nakakaapekto sa tao. Upang mapigil ito, binigyan siya ng kakaibang anyo. Biglang nagbago si Serena. Ang kanyang mga binti ay naging buntot at siya ay tumalon sa dagat. Mula noon, siya ay nanirahan sa dagat. Kapag gabi, naririnig pa rin ang kanyang awit na humahaplos sa hangin. Ang alamat ng sirena ay paalala na ang talento ay dapat gamitin ng may pag-iingat at para sa ikabubuti ng lahat.
Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!